Hoy, B H, ano, kamusta na?
Okay lang, videographer. Oh, ang ganda ng t-shirt natin, no?
Ah, ah.
Ito yung t-shirt na dinesign natin. Sinabi nga ni V P Leni na ang namulat ay hindi na muling pipikit, di ba, videographer? At nagbigay rin tayo sa museo ng ganito.
Mm.
Eh, syempre, nakapagpapirma tayo, di ba, videographer?
Oh, yes.
Ah, di ba? Ah, ah.
Ah, di na maling pipikit.
Oh, pero ito nga, videographer, kamusta?
Ayun, nayamot ako kahapon.
Okay ba?
Okay. Ay, bahala siya.
Okay ba acting?
Ah, acting-actingan.
Ah.
Wow!
Okay ba?
Dramatic entrance.
Oh, ayan.
Sabi, sabi niya, kumusta ah, yung performance ko?
Mm.
And I said, the best dramatic actor. Sabi niya, you have to rate me from one to ten. Sabi ko, you're a twelve.
But you mean it. He was really at twelve, ma'am.
Uh, so, oh, yes.
<laughs> Ma'am, bakit best dramatic actor? <laughs>
Um, ah, kayo na lang yung umintindi. Nakikita niyo naman sa ginagawa niya eh.
Opo.
So,
Red?
Okay, thanks, ma'am.
kitang-kita.
Red.
O, di ba, mga kabata helmet, nakakaloka talaga sila mag-ama, no?
Ag-ama nga.
<laughs> Ano ba ito? Para sa kanila ba ay joke-joke lang ang lahat, no?
Joke.
Drama, drama-rama sa hapon ang fake, nakakaloka.
Hindi lang sa hapon, all day.
All day ang fake.
All the way.
Pero ayan nga, mga kabata helmet, anong masasabi nyo dyan? At ano ba yun, videographer?
Mm.
So parang scripted ba ang lahat?
Mm.
Umacting lang? Abay sana, videographer, gumawa na lang ng pelikula. Eh kaya naman pala, videographer, yung nasa slate nila, mga bata helmet, puro mga action star.
Ay, o, ay, oo nga, no?
Ay baka gusto tayong gumawa ng pelikula.
Puro mga artista.
Kaya,
Uma-acting lang. So, walang totoo sa mga sinabi niya.
hmm, siguro iba doon, katang isip.
Kathang isip.
Pero hindi pwede maging katang isip yung mga biktima ng E J K.
Oh.
Hindi rin pwede maging katang isip yung mga nategi bank, videographer, dahil sa mga...
Eh, pinalakpakan na nga eh, di ba?
Ay kaya nga may mga pumalakpak pa, nakakaloka. Yung mga pumalakpak kaya na yun, paano kaya kung kapamilya nila yung naging biktima?
Mm. Ay, hindi. Hindi. Walang maano sa kanila.
Ay wala ba?
Wala.
So secured sila?
Oo, secured sila. Secured na, ay, safe sila.
Safe sila?
Kasi hindi sila ganun.
Aba, pero buti nga, videographer, no?
Mm.
Kinol kagad ni Cong Barbers yung mga pumapalakpak.
Oo, kailangan i-call out.
Lumabas na lang, di ba?
Mm, huwag kayong bastos.
Oo, respeto, di ba? Tsaka bakit papalakpak, no?
Mm.
Nakakaloka na. Ano yung kailangan palakpakan doon?
Yung mga namatay.
Ano namatay?
Oo. Di ba wala nga silang pake doon sa mga namatay? Sa mga namatayan, wala rin silang pake.
Eh, videographer, Para naman yung hustisya, di ba deserve naman natin na malaman talaga kung anong katotohanan at makamit yung hustisya para sa mga biktima na yan?
Mm. Hindi ko alam kasi parang paulit-ulit yung doktrina nila eh.
Tsaka paulit nga yung script, tingnan mo naman yung nautal. Balikan natin ang twenty twenty-three. Di ba? Yan din yung script ni Madam.
Ano din siya nun.
Oo, parang nautal din siya. Binabasa na nga lang, nautal pa.
Hindi ka pa nag-practice, girl. Alam mo namang magbabasa ka.
Ano ba yan?
Sana man lang, pinactice mo ng husto.
Eh, dapat nga videographer, di ba? Sabi nga, practice makes perfect.
Oh.
With S.
<laughs>
<laughs> Naku, marami na magko-comment dyan, mali-mali ako. Ay!
Ay.
Siyempre, just lang yan. Pero yan nga, videographer.
Chat-chat lang yon. Sabi nga joke.
Ah, joke.
Ay, pero ito, hindi joke to.
Acting-actingan, di ba? Pero ayun nga mga kabatang helmet, hindi po joke na tayo po ay taxpayer.
Mm-mm.
Hindi po joke na galing po sa tax natin yung pondo dyan sa mga ganyang klaseng hearing. Kaya dapat talaga magkaroon na ng solusyon yan. At ito pa, videographer, nabalita ko kay Manong Ted kasi kanina kausap niya si Kong Barbers, si Garma.
Mm. Mm, asa na?
Parang naghahanap pa ng asylum. Kaya pala, oo, sa U S kaya daw nagpunta.
Nagsisik siya ng asylum. Oh, tatakot siya.
Nagsisik ng asylum. Kaya nga sabi nga ni Manong Ted, bakit ka magsisik ng asylum or yung political asylum kung hindi naman may threat sa buhay mo?
Bakit?
So yan yung abangan po natin kay Madam Garma naman.
Oo. Mm-mm.
And kung gusto mo ang video to, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kayo updated sa lahat ng mga in-upload po namin ni Videographer. Ah, di ba, Videographer?
Mm-mm.
Wala na tayong itong ano, stock.
Wala eh.
Ah, limited lang to mga bata helmet.
Oo.
Kaya maraming maraming salamat po sa lahat ng mga nag-purchase, di ba, Videographer?
Mm-mm.
And stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko sa buhay, nag-helmet din ang buhay. It keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Magawa kaya tayo ulit nito?
Ay. Pwede, pwede, pwede.